Hello guys! Welcome back sa ating tutorial vlog. My name is Ariel and welcome to Umboy Vlog. So, monetize na ba ang lahat, lalong-lalo na pagdating natin sa ating stream ads? Pwes, kung monetize ka na ay congratulations sa'yo. Pero kung hindi ka pa monetize at lalong-lalo na sa ating mga baguhan dito sa mundo ni Meta, huwag kayong mag-alala dahil nandito kaming mga nagtututorial para i-guide kayo at para tulungan kayo kung paano natin maa-unlock at paano tayo mamamonetize sa ating mga stream ads. So marami ang nagtatanong kung bakit daw ba nababawasan ang ating minutes views na sixty K minutes views sa ating mga dashboard or sa ating mga engagement or sa ating requirements dito kay stream ads. Alam ko marami ang nagtatanong sa inyo at nagtataka at naghahanap ng tamang sagot kung bakit nga ba nagbabawas ang ating sixty K minutes views. Pwes, this video is for you. Tamang-tama to dahil sasagutin at pag-uusapan natin kung bakit nababawasan ang ating sixty K minutes views sa ating engagement, sa ating stream ads. Pero bago tayo magsimula, ano nga ba talaga ang mga basic requirements para ma-unlock natin ang ating monetization tools dito sa stream ad? Siyempre, kailangan wala tayong unang-una nilabag na any policy o monetization policy dito kay Meta. Kailangan malinis na malinis ang account natin. Siyempre, kapag malinis ka, may chance kang ma-invite at ma-unlock mo at magkaroon ka ng tools na stream ads. Siyempre, kapag may violation tayo, hindi talaga yun po pwede. At sumunod, dapat meron kang five thousand K, five thousand followers. Ayan. Kapag nakuha mo na yung five thousand followers, yes, pasok na pasok ka na sa banga at pwedeng pwede ka nang, um, ma-unlock ang ating stream ads dahil isa yun sa requirement. At syempre, ang sumunod naman dyan ay kailangan, ay ito yung mabigat, na kailangan ay ma-unlock natin at makuha natin ang engagement na sixty K minutes views. Pero ang kagandahan niyan, kasama yan ang mga reels, mga live videos nyo, mga long videos nyo, ay kasama at pasok na pasok sa ating sixty K minutes views. Pero marami ang nag-i-struggle at nahihirapan dito. At sumunod, kailangan meron tayong active na limang videos. Siyempre, mag-upload ka lang na mag-upload ng mga long videos mo, pasok na yon, meron ka ng active na five videos. So, madali lang i-achieve. I mean, ang five videos na dapat mong i-upload, o diba? So, ngayon, sasagutin naman natin ang question kung bakit nga ba namumula or bakit nababawasan ang ating sixty K minutes views. So, ang magandang example dyan, for example, nag-i-start ka pa lang bilang isang digital creator, uh, creator dito sa mundo ni Meta. Let's say nag-start kang mag-upload ng video mo ngayong October one, di ba? Kasi alam nyo, ang ating sixty K minutes views, meron yan duration o meron yan time frame kung hanggang kailan natin pwedeng abutin ang sixty K minutes views. So sa ating sixty K minute views, binibigyan lamang tayo ng Meta ng sixty days o kaya dalawang buwan para makamit natin or para ma-achieve natin o para makuha natin ang sixty K minutes views. Kapag after sixty days at hindi mo nakuha yung, um, sixty K minutes views, syempre dyan na mag-iisimulang magbawas ang ating mga sixty K minutes views. So ang magandang example dyan, for example, ganito. Nag-start kang mag-upload ng iyong mga video noong October one. O, diba? So October one po nag-start ang ating, um, pag-upload ng long video at October one ka din naka-start makakuha ng mga views sa iyong mga followers o sa iyong mga viewers. So bibilang ka lang po ng October one. So ang magiging sixty days po niyan ay November thirty. Kasi ang October thirty ang pang isang buwan mo, pang thirty days mo. So ang bilang na sunod mo niyan ay November thirty ang iyong sixty days. Let's, let's say example, nung October one nakakuha ka ng five thousand minutes views. Let's say yun ang example, five thousand minutes views ang nakuha mo noong October one. At pagsapit po ng Oc-, ng November thirty ay hindi mo pa siya nakukuha o hindi mo pa na-achieve ang sixty K minute views. Pagsapit po ng December one, automatic po ay magbabawas siya. Depende po sa minute views na makukuha mo nung December one. For example, hindi ka nag-upload ng mga il-, nakaraang araw o kaya naman nung December one hindi ka nag-upload. Tapos wala kang nakuhang views. Automatic yung October one na five K minutes views mo, yun mismo ang mababawas sa iyong engagement. So, yung five K minutes views na nakuha mo nung October one, kapag wala kang views nung December one, yun po ang ibabawas sa nakuha mong minutes views nung ikaw ay nagtapos noong November thirty. Pero paano naman kung may nakuha kang views? For example, ang nakuha mong views nung December one is three thousand. So, ibig sabihin po, kahit nakakuha ka ng three thousand minutes views nung December one, pero nung first day mo nung October one, five thousand ang nakuha mo, ibig sabihin po nun, mababawasan ka ng two thousand minutes views. Kasi from five thousand, ibabawas lang, idadagdag lang yung three thousand sa current, ah, minute views mo, so mababawasan ka, magne-negative ka ng two thousand. So mababawas sa minutes views mo in total, yung two thousand na kulang mo kasi hindi mo siya na-achieve nung October one na kagaya nun na five thousand. So ganun po yun. So susunod na araw, kapag ka pumaliit pa rin naging views mo, confirm mo nung October, October two versus to December two, Magbabawas din po siya. Pero ang kagandahan po niyan, kapag ka po mas malaki ang nakuha mong minutes views nung December one, December two, hindi po siya magbabawas. Imbis po, magdadagdag pa siya sa dashboard mo. Kasi nga, hindi ka nag-negative, nag-positive ka kasi mas marami yung views na nakuha mo compare nung nag-start ka nung first day mo nung October one at nung October two. Sana po ay nagets niyo yung aking example. At ang pinakamaganda po niyan, dapat hindi po kayo mag-i-stop sa pag-upload, sa paggagawa ng mga content nyo at sa pag-upload sa inyong mga account. Mapa-reels man yan, mapa-live man yan, or mapa-long form video po yan. Dahil isang malaking bagay po yan para po makuha natin at ma-achieve natin ang sixty K minutes views. So maraming maraming salamat po. Patuloy lang po kayong mag-upload at gumawa ng mga content sa inyong mga account para naman po makamit nyo at ma-unlock nyo na ang sixty K minute views, para naman po makuha nyo na ang monetization tool sa ating stream ads at tayo po ay sabay-sabay kikita dito kay Facebook. So maraming salamat po. Sana po ay naunawaan nyo at kung meron pa kayong katanungan, pwede nyo po kayong mag-comment down below. At pwede po kayong, uh, magtanong sa akin at ako po yung magre-reply sa inyo. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, please follow and share. Thank you so much. Bye!